Nabingi ang ilang traffic enforcer dahil sa ingay ng EDSA. Ayon yan sa isang pag-aaral. Ang nakikitang solusyon dyan, alamin sa Frontline Report ni Gerard de la Peña.
Araw-araw babad sa ganitong ingay ang mga traffic enforcer sa EDSA. Mainit na nga, tinitiis pa ang sakit sa ulong busina ng mga sasakyan na posibleng makabingi. Sa pag-aaral ng National Institutes of Health ng University of the Philippines, Manila, sinuri ang pandinig na mahigit 100 traffic enforcer na 5 taon o higit na nakapwesto sa EDSA. Nakita rito na ang mga EDSA enforcer na nakararanas ng ingay na higit sa 85 decibels sa loob ng 8 oras ay may tsansang magkaroon ng problema sa pandinig. Sa mga sinuri, 13% o 14 na enforcer ang nakararanas ng matinding ingay. At ang nakababahala, 16% o 17 enforcer ang nakararanas ng bahagyang pagkabingi o matinding pagkabingi sa isang tenga. Ganitong klaseng ingay ang naririnig ng mga traffic enforcer sa buong maghapon dito sa kahabaan ng EDSA, partikular na dito sa ilalim ng Ortigas Flyover kung saan nakukulob ang ingay ng mga sasakyan. Gaano nga ba kalakas ang 85 decibels na ingay sa EDSA? Sinlakas yan ng tunog ng blender, vacuum cleaner o hair blower. Ang ligtas nating pakinggan ay ang tunog ng mga dahon na nasa 20 decibels lang. 40 decibels naman ang ingay sa library at 60 decibels ang normal na pag-uusap ng tao. Malakas na ang 90 decibels gaya ng tunog ng barena o ingay sa mga dance club. 110 decibels naman ang ingay sa sporting events. Masakit sa tenga ang 130 decibels gaya ng sirena ng ambulansya at 140 decibels gaya ng fireworks o putok ng baril kung saan 15 minuto lang na exposure ay maaaring maging sanhi ng permanenteng pagkabingi. Ang traffic aide na si Vincent, aminadong may pagkakataong hirap marinig ang kausap.
Yung pagdating po nung sounds sa'yo, nung sinakausap mo, parang mahina na. Yeah, I mean, hindi na ganun kaklaro. Minsan ipauulit mo. Kasi hindi mo narinig ng buo. Narinig mo man po siguro yung end na lang.
Ayon sa isang espesyalista, prone sa pagkabingi ang mga nagtatrabaho sa kalsada, pabrika at barko.
The normal commuter, normal driver would spend time on the road maybe 15 minutes, 30 minutes. 85 decibels really won't affect our hearing that much. No? However, it's different if you're exposed long term.
Rekomendasyon ng UP Manila, dapat may proteksyon ng mga traffic enforcer sa kanilang tenga. Pinag-aaralan na raw ito ng MMDA.
Hindi naman po pwedeng completely magkaroon ng earplugs yung aming mga enforcers para hindi po maapektuhan dahil delikado rin po yan sa kanila. Hindi nila maririnig kung may parating na sasakyan.
Pero ayon sa espesyalista, makakarinig pa rin naman kahit nakasuot ng earplugs. Makatutulong din daw ang mayat mayang pagpapahinga ng malayo sa ingay para hindi masira ang pandinig. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.